Pinapanalangin niyang huwag sana itong magtanong dahil hindi pa siya handang ipaalam na buntis siya. Napapikit siya at nanghihinang kumapit sa braso nito noong buhatin siya nito. Maingat ang galaw nito maging ang pagbaba nito sa kanya sa kama. "I'll call the doctor to check on you," bulong nito. Napamulat siya doon. Agad niyang pinigilan ang braso nito. "Oh, wag na. May nakain lang ako masama kanina." "The more that you need to be checked." "Ayoko. Magpapahinga lang ako. Mawawala din to." Pagdidiin niya. Salubong ang kilay nito at mariin ang titig sa kanya. Hindi siya umiwas ng tingin. Hindi pwedeng makialam ito sa buhay niya. "Kaya ko na, lumabas ka na. Bawal ka rito sa loob, di ba?" Pagtataray niya pa, kahit na sariling pamamahay nito yun. Umigting ang panga nito. Magsasalita pa sana kundi lang lumapit si Manang Ising na galing sa labas. "Sir, nasa swimming pool area na po si Miss Georgie. Hinihintay po kayo." Dinig niyang bulong nito. Napatango lang si Alex at namulsa. Hindi man lang nawala ang titig nito sa kanya. "Fine. Suit yourself here and don't bother me." Malamig pa nitong bigkas bago nagmartsa palabas. Napairap siya, as if namang guguluhin niya ito. Ito nga ang basta na lang pumapasok sa kwarto. Humiga siya. Deja vu yata ang nangyayari sa kanya. Ang kaibahan lang ngayon ay kilala siya ni Alex bilang Amethyst at hindi si Angelica. "May gusto ka ba, iha? Pagkain, baka nagugutom ka." Biglang alok sa kanya ni Manang Ising. Napabuga siya ng hangin. "Mainit na tubig na lang po." Gusto niya kumalma at gusto niya ring painitan ang mga nanlalamig niyang kamay. Nung bumalik si Manang Ising, ay may dala nga itong tasa na may mainit na tubig. Umupo siya sa kama at tinanggap yun. Iniwan din siya nito agad. Tahimik siyang pinaiinitan ng mga palad niya, ngunit nagambala sa malakas na tawa mula sa labas. Sa tansya niya, swimming pool yun. Nagsalubong ang mga kilay niya nung mas lalong lumakas yun. Gusto niyang sigawan para manahimik ngunit paglabas niya sa balkonahe, kita niyang naroon din si Alex sa ibaba. May kasama itong babae at sa tingin niya, yun din ang babaeng nakita niya noon sa opisina nito. "Stop it, Alex!" Sigaw pa nito na may hagikhik. Nanliit ang tingin niya. Kung dati ay balot na balot ang suot nito. Ngayon naman, manipis na pastel pink bikini yon. Parehong nasa tubig ang dalawa. Nakatalikod ang babae sa kanya pero kitang-kita niya ang nakangising si Alex na nakatitig dito. "Akala ko malulunod ako." Natatawang bigkas muli ng babae. Napasandal siya sa barandilya at tinitigan ang mga ito. Kita pa niyang lumapit dito si Alex. Sa palagay niya, hinawakan nito sa bewang ang babae. "I won't let that happen."
Dinig pa niyang sagot nito. Naalerto siya matapos makitang umikot ang braso ng babae sa batok ni Alex. Sinandal din ito ni Alex sa gilid ng pool. Sunod niyang nakita ay ang pagdukwang nito at paghalik sa babae. Napasinghap siya at parang tinusok ng kutsilyo ang puso niya. Ni hindi siya umiwas ang tingin nung tumingala si Alex at tumitig sa kanya. Kumuyom ang kamao niya, lalo na noong nakapikit na may ginawa ang babae. Kitang-kita niya kung paano bumaba ang halik nito. Alex! Halinghing nito at hindi siya hangal para hindi malaman kung anong ginawa ni Alex dito. Nag-isang linya ang mga labi niya. Nagpabalik-balik pa ang tingin niya mula sa baba at maging sa hawak niyang tasa. Naririndi din siyang marinig ang mga ingay ng babaeng ito. Napaikot ang mga mata niya at pasimpleng hinagis ang mainit na tubig sa swimming pool. Agad siyang napangisi matapos marinig ang sigaw ng babae. Pagsilip pa niya ay nakahawak ito sa sariling braso at tila pinapaypayan yun. Sorry, may tao pala. Labas sa ilong niyang bigkas. Maliit siyang ngumuso lalo na sa matalim na titig ni Alex. Binaliwala niya yon at agad na pumasok sa loob ng kwarto. Bakit kasi naglalandian sa labas? Inis niyang bulong. Nilapag niya ang tasa sa mesa. Naiiling pa niyang inayos ang kama. Nasira tuloy ang araw niya. May babae naman pala itong reserba, pero ginugulo pa siya. Saktong pinapagpagan niya ang bedsheet nung bumukas ang pinto ng kwarto. Napataas ang kilay niya matapos makitang pumasok doon si Alex na nakaroba at halatang galing sa swimming pool. Say sorry to her. Madiing utos nito sa kanya. Umirap siya at hindi na ito nilingon. At bakit ko gagawin yun? Sino ba siya? Dinig niyang lumapit ito, ngunit hindi siya natinag. Nilakasan pa niya ang pagpagpag sa bedsheet. She's an attorney. Say sorry to her. Madiing hinaklit nito ang braso niya. Masama niya itong tinitigan. Wala akong kasalanan sa kanya. Ginusto niyo maglandian sa baba. Hindi ko na kasalanan kung hindi siya umilag at napaso siya. Umigting ang panga nito. What's with this attitude? Are you jealous? Excuse me? Ikaw ang nangambala sa akin sa tahimik kong kantin. Hindi ko pinipilit ang sarili ko dito. Kaya bakit ako magseselos? Sana malaman ng asawa mo na may kabit ka. Like as if you weren't my mistress when you pretended to be her. You got some humor her, Amethyst. Sarkastikong bigkas nito na tila ba nilaro ang pangalan niya. Literal na natigilan siya. Hindi niya alam na ganun ang tunog ng pangalan niya kapag ito nagbanggit. Nanguuyam na may panghahalina.
Sinasabihan mo ba akong kabit? Sa lahat ng kabit, ako ang hindi pinagpala. Inis niya ring sagot dito. Lalong sumeryoso ang mga titig nito. Go down and say sorry to her. Utos nito bago lumabas ng kwarto. Nagpupuyo siya sa inis. Kahit ayaw niya, napababa siya. Pero hindi para mag-sorry. Gusto lang lalong mang-inis. Hindi niya nilubayan ng tingin si Alex na mariin ang titig sa kanya at tila inuutusan siya ng mga mata nito na mag-sorry sa babaeng katabi nito. Maliit siyang ngumisi. Tinapunan niya pa ng tingin ang babae na hinihipa ng sariling braso. Hindi naman yun namumula. Tamad niyang binalikan ng tingin si Alex na nakaupo sa tabing babae. Nilagpasan niya lang ang mga ito at dumiretso sa kusina. Nagulat pa si Manang Ising nung buksan niya ang refrigerator. Iha, hinihintay ka yata ni Sir Alex sa sala. Paalala nito. Lalo siyang nainis kay Alex. Lahat yata ng tauhan nito ay alam na ang pagtapon niya ng tubig na mainit. Sino po bang kasama niya? Hindi ko kilala. Hindi ko rin napansin na may tao sa swimming pool kanina. Labas sa ilong na pagsisinungaling niya. Napabuntong hininga si Ginang. Si Miss Georgie, attorney yun at campaign manager ni Sir Alex. Madalas nga dito at nagpaplano sila sa susunod na kumpanya. Plano na may kasamang harutan? Inis niyang bulong. Sakto pang inom siya ng baso ng tubig matapos makitang pumasok sa kusina si Alex. Madilim ang tingin nito sa kanya kaya't nabitin sa ere ang baso niya. Isang tingin lang din ito sa likod ay tumalima paalis si Manang Ising. Tingin niya nga ay lahat ng tauhan ay lumabas ng mansyon. So, you're now showing me your true colors? Nanguuyam na tanong nito. Binaba niya ang baso. Ginusto mo akong bumalik, di ba? Magtiis ka, Alex. Matinding irap ang ginawad niya dito bago ito lagpasan. Ngunit hindi pa tuluyang nakakalagpas ay nahila na siya nito sa braso at mabilis na naisandal sa refrigerator. Sinagot niya ang halik, ngunit hindi para magpaubaya. Bago pa man siya nito mahawakan sa bewang, ay agad na niyang malakas na tinulak ito. Napamura ito matapos mapunta sa mesa. Inis niya itong tiningnan bago marahas na pinunasan ang mga labi niya. Doon ka sa Georgie mo humalik. Inirapan niya ito bago nagmartsa palabas ng kusina. At tama ang hinala niyang wala ni isang tao sa sala. Nailing siyang dumiretso sa guest room. Agad niyang nilock yun bago sumandal doon at huminga ng malalim. Natakasan niya ngayon si Alex pero sa susunod na magtangka ito ay hindi siya sigurado kung kaya niya pang umiwas. Nangihina siyang humiga sa kama. Titig na titig pa siya sa pinto at baka sumunod ito. Halos hindi siya makatulog. Kakabantay sa pinto o yun na nga ang nakatulugan niya. Nagising din naman siya sa pagpihit noon. Nasilaw pa siya sa tumamang sikat ng araw na galing balkonahe. Iha, dinalhan na lang kita ng breakfast dito. Si Manang Ising yon. Tinatamad siyang sumandal sa headboard ng kama. Pumikit siya ng mariin. Bahagyang nahihilo sa paggising.
Iyong babae ni Alex, umuwi po ba? Si Georgie, kagabi pa hinatid ni Daniel. Nung nagpunta ka sa kusina, pinahatid na rin ni Alex. Nalukot ang mukha niya. Ganun ka-special si Georgie at hindi hinahayaang umuwi mag-isa. Ah, iha, dito ko na lang ilalagay sa mesa ha. Ginawan kita ng sinangag, may ham, itlog at juice. Noong makalapit ito ay nasamyo niya ang amoy ng bawang sa sinangag. Napamulat siya at napatitig sa tray. Kumalam ang sikmura niya doon. Himala ring bumaliktad ang sikmura niya sa amoy ng bawang. Ganado pa siyang kumain doon. Naubos niya lahat maging ang juice. Ngunit ilang minuto lang, tumatakbo na siya sa banyo at niluwa lahat ng kinain niya. Madiin siyang napahawak sa inidoro at halos mangiyak-ngiyak sa pagduduwal. Namamawis na siya ng malamig. Sobrang sakit ng sikmura niya. Ah, iha? May sira ba sa pagkain? Diyos mio! Naiiyak at natataranta na rin si Ginang. Hindi nga nito alam kung hahagurin ang likod niya o pupunasan ang pawis niya. Dadalhin na kita sa hospital! Marahas siyang umiling. Ah, ayoko po, mawawala din to. Naubos yata ang lakas niya kakasuka. Hindi rin siya makatayo at naisandal na lang ang noo sa gilid ng inidoro. Diyos mio, iya, nalalamig ka! Naiiyak na sabi muli ni Manang Ising. Mabilis itong umalis sa tabi niya. Sunod niyang narinig ay ang mga nagmamadaling yabag palapit. What happened? May halong galit na tanong ni Alex. Gusto niya itong patigilin at bawalang pagalitan ng ginang, ngunit wala siyang lakas. Hinatiran ko po ng breakfast tapos kumain at nagsuka na. May halong takot na sagot ni Manang Ising. Didn't you check the food? Huwag mong pagalitan si Manang, okay na ako. Pilit niyang bigkas para lang matigil ito. Wala siyang narinig dito pero naramdaman niya ang paghawak nito sa likod niya. Inabutan din siya nito ng baso ng tubig na tinanggap niya. Matapos siyang magmumog ay binalik niya ang baso dito. Sinubukan niya ring tumayo ngunit talagang nahihilo siya. Muntikan pa siyang matumba kundi lang siya nito nasalo sa bewang. That woman. May hinang angil nito. Napakapit siya sa long sleeve nito matapos siya nitong buhatin. Kitang-kita niya ang umiigting nitong panga. Kahit noong ibaba siya sa kama ay nakatiimbagang ito. Dadalhin kita sa ospital. Ayoko, dito lang ako. Tumagilid siya ng higa at niyakap ang unan. Kaunting pahinga lang naman ay mawawala ng hilo niya. Ayaw niya sa ospital. Alam niyang malalaman nitong buntis siya kung doon siya dadalhin. Hindi ito umimik. Nakahinga pa siya ng maluwag nung marinig na lumabas ito. Naiwan si Manang Ising na inaayos ang kumot niya.
Okay na po ako. Bantayan daw kita, iha. Magpahinga ka lang dyan, ako na ang bahala. Pagpapakalma nito. Napabuntong hininga na lang siya at napapikit. Akala niya hindi na siya guguluhin ni Alex sa pagpapadoktor. Ngunit kalahating oras lang yata ang lumipas, bumalik itong may kasama ng doktor. Bati niya itong tiningnan dahil hindi sinunod ang gusto niya. Pilit nga lang din siyang ngumiti sa doktor at umayos ng upo. Nahihiya pa siya at hindi pa nakaligo. Pangalawang beses na niya nagsuka at nahilo. Baka nakakain ng masama. She's hard-headed. She doesn't want to go to the hospital. Sumbong nito sa doktor. Sigurado po akong walang panis sa mga pinakain at niluto ko. Segunda pa ni Manang Ising na halatang kinakabahan. Ngayon pa lang ba? Bukod doon, ano pa? Seryosong tanong ng doktor. That's what I only observe. Vomiting at saka yung mga pagkahilo niya are the symptoms of a serious illness? Kunot noong tanong ni Alex. Kumuyom ang kamao niya lalo na noong tumingin sa kanyang doktor. Natry mo na bang mag-pregnancy test, iha? Maingat itong tanong. Napalunok siya at kumabog ang puso niya, lalo na noong napatayo ng maayos si Alex. Are you saying she might be pregnant? Seryosong tanong nito sa doktor ngunit ang mga titig ay nasa kanya. Kumuyom ang kamao niya at umiwas ng tingin. Nanghihina siya sa kaba niya. Nasubukan mo ba, iha? Itetest natin ulit. Ulit pa ng doktor. Muli siyang napalunok. Napasulyap din siya muli kay Alex na umiigting na ang panga at naniningkit na ang tingin sa kanya. Anong gagawin nito kapag nalamang buntis siya? Negative po, Dok. Mahinang sabi niya, ngunit alam niyang narinig nilang lahat na nandoon. Ayaw niyang tingnan ang reaksyon ni Alex. Sobrang natatakot siya. Napatango ang doktor. Alright then, we need to run some test again. Baka this time buntis ka nga. Imposible po. Nagpa-depo shot po ako before hanggang ngayon. Isa pa, may vertigo po ako kaya ako nahihilo. Pagsisinungaling niya. Ayaw na niyang tumagal ang usapan sa doktor. Gusto na niya itong umalis. Lalo lang siyang kinabahan. Ha? Nagpa-check up ka na para doon? Muling tanong ng doktor na mukhang ayaw maniwala sa kanya. Maliit siyang ngumiti. Opo, 100% sure po na hindi ako buntis at sinusumpong lang ang vertigo ko. Imbis na tingnan ng doktor o si Alex ay si Manang Ising ang tiningnan niya. Manang, gusto ko pong magpahinga dito. Nag-alangan nito kung susundin ang gusto niya. Nilingon pa nito si Alex. Hindi niya magawang tingnan yun. Kinakabahan siya ng sobra sa reaksyon nito. Tiyak na magagalit ito sa inamin niyang depo shot.
Ah, sir, pwede na ba siyang magpahinga? May kabang tanong ni Manang Ising kay Alex. Napakapit siya sa kumot at doon kinuyom ang kamao. Fine. Malamig na bigkas ni Alex. Napayuko siya at hindi tiningnan ang pag-alis ng doktor. Dinig niya ang magkasunod na yabag ng mga ito. Marahas siyang huminga at napahiga muli sa kama nung sumara ang pinto. Naiwan lang doon si Manang Ising. Sigurado ka bang ayos ka lang, iha? Maliit siyang tumango sa ginang. Opo, hindi naman po ako nahihilo na. Napabuntong hininga ito ng malalim. Ako ang kinakabahan para sa'yo. Galit na galit si Alex base sa titig niya. Baka balikan ka niya dito. Napaupo siya nang wala sa oras dahil doon. Dito ka na lang, Manang. Huwag mo muna akong iwan. Kumakalabog na kasi ang puso niya sa kaba. Kaya nga ba ayaw niya itong tingnan kanina. Hindi rin naman kita matutulungan, iha. Walang magbabalak na sumalungat kay Alex. Nanghina siya dahil doon. Nakagat niya ang hinlalaking daliri sa kaba. Natatakot din siya para sa batang nasa sinapupunan niya. Pagkalabas ni Manang ay agad niyang nilock ang kwarto. Nagpasya rin siyang mag-shower upang mabawasan ang kaba niya. Sinigurado niya ring nakalock ang pinto ng banyo. Tahimik niyang ninamnam ang maligamgam na tubig mula sa shower. Nakampante siyang hindi na siya babalikan ni Alex. Ngunit nangunot ang noo niya matapos tumigil ang shower. Pagtingin niya sa gilid, kitang-kita niya ang malaking kamay ni Alex na nakahawak sa faucet. Nangatal ang mga labi niya at muntikan pang mapasigaw nung itukod nito ang kabilang palad sa pader matapos niyang subukang umiwas. You lied to me! Mahina ngunit malamig nitong sambit. Niyakap niya ang sarili sa kaba. Dinig na dinig niya ang kabog ng puso niya. Napasinghap pa siya nung iharap siya nito at walang sabing isinandal sa pader. Wala na itong kahit anong saplot at kitang-kita niya ang matalim nitong titig at pag-igting ng panga nito. You told me you're not using any birth control. Gigil na sambit nito. Tinaas niya ang noo, hindi siya pwede magpatalo dito. Hindi ako si Angelica. Alangan namang magpabuntis ako sa lalaki may asawa na. Lumiit ang mga mata nito na tila nagalit sa sinabi niya. Alex, ano ba? Sigaw niya matapos siya nitong ipitin sa pader gamit ang katawan nito. Sinubukan niya itong itulak, ngunit mas malakas ang katawan nito. Madiing bumaba ang palad nito sa bewang niya. You still lie to me, and I hate that. Madiing bulong nito. Mariin niya itong tinitigan. Ano ba ang pakialam mo kung nagsinungaling ako? Ayoko ng anak sa'yo. Hintayin mo si Angelica. Siya ang buntisin mo.
Alex! Pilit niyang protesta ngunit malamig na tingin ang balik nito. So you're not pregnant, right? Imbis ay tanong, sinamaan niya ito ng tingin. Hindi, ayoko. Hindi mo deserve maging tatay. Feisty. The more that I want you to get pregnant. Hindi mo ako asawa. But you are my mistress, Amethyst. I own you. Every inch of you. And I don't care. Nagtatagis ang mga ngipin na bulong nito. Nahigit niya ang hininga sa narinig. Kahit magprotesta siya, alam niyang wala siyang magagawa. Ano naman ngayon sa'yo kung mabuntis ako? Magiging bastarda ang anak. Ang anak ko, Alex. Maawa ka naman sa kanya. Masisira din ang pangalan mo. Kakalat ang balitang nangabit ka at nagkaanak pa sa kabit mo. Laban niya. I don't care. I just need it. He or she will be my heir. I don't need you, Amethyst. All I want is the baby. Pwede na kitang burahin sa buhay ko kapag nanganak ka na. Nakakainsultong bulong nito. Alex! Tanging nasabi niya sa sobrang galit dito. Ngumisi lang ito at ginawaran pa siya ng halik sa panga. Gladly, napakapit siya sa balikat nito at pinigilan niya ang ingay ngunit kumawala pa rin yun sa bibig niya. Sinasamaan nga lang niya ng mura lalo't naiinis siya dito, pero mukhang mas nagustuhan pa nito yun. Talk more dirty until you're unable to walk. Sarkastikong bulong nito, umirap siya. Buhat-buhat siya nitong lumabas sa banyo. Marahan pa siyang binagsak sa dulo ng kama. There, I won't stop until I get you pregnant. Desididong bulong nito. Pilit niya itong tinulak lalo't muling may kumatok. Kasunod doon ay ang boses ni Manang Ising. Ah, sir, nasa baba po si Miss Georgie. Nagpantig ang tainga niya sa narinig pero mukhang hindi yun pinansin ni Alex. Nasa baba raw ang attorney mo, hinihintay ka. Labas sa ilong niyang bigkas. Dumiin ang tingin nito sa kanya. Akala niya alis na ito. Maingat din itong humiwalay at inayos siya sa kama. Tanging short na puti lang din ang sinuot nito bago lumabas ng kwarto upang kitain si Georgie. Naiinis siyang napaupo sa kama pagkalabas nito. Sino naman ang aasikasuhin nito? Si Georgie? Bakit hindi na lang si Georgie ang anakan nito? Nagngingit-ngit man siya sa inis, hindi niya binalak bumaba ng kwarto o sumilip man lang sa balkonahe. Mahirap na at baka malala ang magawa niya kay Georgie. Nawalan din siya ng ganang kumain. Kahit ang sopas na niluto ni Manang Ising ay konti lang ang kinain niya. Nakuha na rin niyang magbabad sa bathtub, ngunit hindi na bumalik si Alex sa tabi niya. Naging matiwasay naman ang tulog niya kahit pa sa kaisipang magkasama ang dalawa sa baba sa buong magdamag. Ano nga kayang meron kina Georgie at Alex? Malaman na kaya ni Alex ang totoo? Nabuntis si Amethyst?